Alas 5 pa lang ng madaling araw pero kailangan ko nang bumangon para sa trabaho dahil alipin ako ng mga salapi. Kung pareho tayo, uy, panoorin mo ito. Ang hirap talagang bumangon lalo na pag malamig na ang panahon. Alam mo, pag mga ganitong moment, namimiss kong maging bata. Yung bang pagkagising mo ay nakaluto na ng breakfast si mama. Ay, ewan ko ba, bakit ba nung bata ko palagi kong pinagdarasal na sana maging adult na ako? Ayan tuloy, at dahil adult na ako, ay ang bilis-bilis ko nang tumaba. At ngayong adult na rin ako, kailangan ko na rin magising ng napakaaga para makapagluto ng breakfast para hindi ako bumili ng pagkain sa 7-Eleven.
Lord, ibalik mo na ako sa pagkabata. Charis.
Char lang, masaya namang maging adult. Lalo at naranasan kong independent living, dito talaga ako mas nag-mature. Yung magising ka ng maaga para makapagluto, para hindi ka madaan sa McDo bago pumunta ng trabaho. Ang laki kaya ng natitipid ko kapag nagluluto ako. At kahit papano ay mas masustansya pa yung pagkain. Tsaka iba yung energy kapag nagising ka ng maaga. Mahirap lang talagang bumangon pero kapag nakainat-inat na, pakiramdam ko ako si Wonder Woman. Charot. Anyway, ayan na nga't 7:30 na kaya naghahanda na akong lumabas ng bahay. Kailangan kong maabutan yung bus para hindi ako malate sa trabaho. Saka ko naalala na may hindi pa pala ako nagawa kanina. Kaya dito ko na lang siya sa bus gagawin. Re-register ako ngayong araw sa TINBO para magkaroon na rin ako ng smart virtual number. Seamless phone number to na magagamit abroad para makareceive ako ng mga OTP sa accounts ko sa Pinas. At gamit ang SVN ay makakagawa pa ako ng Maya account. Basta huwag kalimutang mag-SIM register para ma-activate ito. At para magamit na rin ang mga services ng TINBO. O, umaga pa lang ang productive ko na. Papunta na ako sa trabaho. Hanggang dito na lang. Follow my page for more.